Love lang.
Always your number one SM radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Gaya ng madalas kong mapakinggan sa tambalan, naniniwala talaga ako sa kasabihan na everything happens for a reason. Ang bawat taong makakatagpo natin ay may mahalagang bagay na maituturo sa atin. Kaka 20 years old lang ako nung graduate ako ng college. Nakahanap agad ako ng trabaho dahil patok noon ang IT courses. Excited ako magtrabaho para makatulong na ako sa mga gastusin sa bahay. Wala pa sa isip ko noon ang pagbo-boyfriend, pero sumasagi din sa isip ko na nagtatrabaho na naman ako, pwede na rin siguro. Pero sa tingin ko wala lang talaga sigurong nanliligaw sa akin kaya wala pa akong boyfriend na mga oras na yon. Hanggang makilala ko si Chad. Taga-ibang department siya at naging acquaintance kami dahil madalas niyang nakakatrabaho ang ibang ka-team ko. Tatay Chad pa ang tawag sa kanya ng mga ka-close niya sa office dahil tatay na talaga siya. May asawa na at dalawang anak. Dahil bata pa ako noon at hindi pa nagkaka-boyfriend, medyo tanga pa talaga ako pagdating sa mga lalaki. Hindi ko pinag-isipan ng masama si Chad nang makipagkaibigan siya sa akin.
Nung nakikipag-chat na siya para makipagkwentuhan, hindi ko naman agad binigyan ng mali siya. Hanggang sa di ko namalayan na masyado ng komportable ang loob ko sa kanya. Nung isang beses na ihatid niya ako pauwi, bigla niya akong hinalikan sa labi.
Ay,
Ang bilis!
Ang masama nito, gumanti rin ako ng halik sa kanya.
ayun, ganti.
Gulong-gulo ko nun. Akala ko kasi, pag may asawa at anak na, wala nang chance na mangaliwa pa ang isang tao. Ganun ako katanga. Inaamin ko, napakagaling ni Chad. <gasps> Sa panunuyo, na kung wala kang alam sa mga lalaki, mahuhulog ka talaga sa kanya.
Okay.
Iniisip ko nang mag-resign para makaiwas na lalo na nung ina-add na ako ng asawa ni Chad sa Friendster. Nakaw.
Nako.
Ang mga misis talaga!
Malakas!
Nakakaramdam!
Malakas makaramdam.
Kinabahan na ako ng bongga dahil sa guilt at wala naman talaga akong planong sirain ang pamilya niya. Ang nasa isip ko, napakabata ko pa noon para pagdaanan ng mga ganong klaseng gusot sa buhay. Naiinis ako sa sarili ko kasi naging tanga talaga ako. At naiinis ako kay Chad dahil feeling ko ay pinagsamantalahan niya ang pagiging naive ko. Mabuti na lang at marami akong kaibigan na gumabay sa akin para ilayo sa mga kagaya niya. Isa na doon si Jello. Para ko ng kuya sa trabaho itong si Jello. Naku, nakaka-nervous pag may edad. <laughs> Magtanong ka muna kung may asawa yan.
Huwag kang magpapabola, basta-basta.
<laughs> Oo. Naku, nakaka-nervyos.
Kanina tatay, ngayon kuya.
Oo, kuya na. 20 lang kasi to si ano eh, si girl eh, batang-bata eh. Very close talaga kami to the point na naikwento ko sa kanya ang lahat na nangyari sa amin ni Chad. Nung una ay na-offend pa ako nang sabihin ni Jello na, grabe, hindi ko naman na-imagine na magkakaroon pala ako ng friend na kabit. <laughs> Gusto ko siyang batukan noon pero tumahimik na lang ako. Nakaramdam ata siya na na-offend ako kaya nagsorry naman siya pagkatapos. Pinanindigan ni Jello ang pagiging mabuting kaibigan at kuya sa akin. Tuwing sasadyain ko na magpa-late ng uwi para makita ko si Chad, inaaya niya ako agad maggrocery. Pagkatapos maggrocery, ihahatid na lang niya ako pauwi. Naging ganon ang routine namin ni Jello na kahit weekend ay lumalabas kami na kaming dalawa lang. Malimit niya akong bigyan ng advice tungkol sa mga style ng mga lalaki para daw pag nagka-boyfriend na ako, eh alam ko na ang gagawin ko.
Dumating yung punto na medyo naguguluhan na ako sa pinapakitang concern sa akin ni Jello. Concern lang ba talaga siya bilang kaibigan o higit pa doon ang kanyang nararamdaman? Minsan nang umuwi siya sa probinsya nila para magbakasyon, nag-text pa siya sa akin na namimiss na daw niya ako. May isang beses pa na after namin kumain sa labas, bigla akong inantok. Sabi ko matutulog muna ako habang nagmamaneho siya. Maya-maya, ay.
Eto na. May gumapang.
<laughs> Hindi naman, wait lang kayo.
Ay, ganun ba?
Maya-maya, naramdaman ko na lang na inihinto niya ang sasakyan. <gasps> Ay.
Saan?
Sa motel. Sa motel, sa motel.
Hi!
Sa gubatan? <laughs> Sa madilim?
Sa kasa.
Shh!
<laughs> Sa ilalim ng puting...
Kasagingan.
<laughs>
Kasagingan. Maya-maya, naramdaman ko na lang na inihinto niya ang sasakyan. At nilagyan niya ako ng unan. Yun lang!
Ah.
Kayo, dami niyo. Ang layo na advance ka mga lalaki ganyan. Advance mag-isip. <laughs>
Unan sa muka.
Hanggang ngayon, kapag naiisip ko yon, kinikilig pa rin ako. Pero isang araw, eh parang bigla na lamang nagbago si Jello. Hindi kami nagsasabay pa uwi hanggang sa mag-resign na siya sa trabaho. Bago siya umalis ay tinanong pa siya ng mga kaibigan namin. Ano ba talaga kayo ni Jayla? Ang sagot ni Jello, uy wala ah. Never ako nagka-feelings kay Jayla. I swear on the lives of my parents, wala talaga. Sobrang sakit nang malaman ko ang mga sinabi ni Jello dahil nag-assume talaga ako. May ilang taon na hindi kami nag-usap dahil masama ang loob ko. Nang magkita kami sa isang event ng common friend, sobrang awkward talaga. Pero sinubukan ko pa rin na makipag-usap sa kanya. At dahil matibay naman ang foundation ng friendship namin, naging comfortable na ulit kami sa isa't isa. But this time, alam ko na ang lugar ko sa puso niya. Kaibigan lang talaga. Siguro ay kinailangan ko talagang pagdaanan ng mga bagay na ito para mas maging matalino ako pagdating sa pag-ibig. Marami akong natutunan sa mga kagaya ni Chad, yung mga klase ng lalaking dapat iwasan. At sa mga kagaya naman ni Jello, na hindi dapat basta-basta umaasa. Natutunan kong mahalin ang sarili ko at yakapin ang self-worth ko para pagdating ng panahon na dumating na ang taong inilaan para sa akin, ay handa na ako.
After 10 years nang maranasan ko ang mga sakit na yon, ngayon ay kasal na ako sa taong nagmamahal sa akin ng totoo. May isang baby na rin kami na mag 1 month old na next month. Masasabi ko na ako'y mapalad dahil ako'y napunta sa taong walang sabit at never akong pinaasa at pinag-alala. Ako po si Jayla, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Ang kulay ng buhay pag-ibig mo.
Ang sarap ng buhay pag-ibig mo, friend. Sa totoo lang, naiinggit yung mga isa lang yung naging jowa.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Naiinggit yung mga hindi naging kabit. <laughs> Kasi hindi oo, yan.
Yung mga naging pabebe.
Hindi naging colorful yung love life. Hindi, charot lang. Nakakatuwa ka kasi, Jayla, you chose to go to the right path. Kasi may mga iba dyan na ano eh, mahal ko eh.
Mm. Ah, masaya ako sa ginagawa.
Diba?
Ang galing niya kasi eh.
Ano yung dati na, oh, di ba?
<laughs>
Ano sinabi mo?
Oo.
Napakagaling ni Chad.
Oo.
Manuyo. 'Di ba?
Yan, yan, yan.
Yun yung mga, not necessarily physical eh, ang attraction eh. Of course, it starts there. Pero eventually, kaya ka na-attach kasi yun nga, magaling mag-alaga, simpatiko, romantiko, pinaparamdam sa'yo na ganito pala dapat maramdaman ng isang babae.
Mm. Mm. Tama.
Tapos ang mga thinking ng mga kabit ganito, kung talagang mahal niya ang misis niya, hindi siya mamimili ng iba. 'Di ba? Natatandaan ko, tangenyo ha, kwento ko lang sa'yo. Meron isang tambalan segment na nagtalo kami noon ni Tsuper. Hindi ko yun makakalimutan eh. Nagtalo talaga kami kasi, di ba, against ako talaga sa kabit-kabit. Tapos ang punto ni Tsuper, hindi ko talaga matanggap.
Mm.
Sabi niya, pero partner, hindi naman mangangaliwayan kung talagang mahal niya yung una. Hindi magkakaroon ng pangalawa kung talagang mahal niya yung una. Yun yung sabi niya.
Oo nga.
Hindi ko, aaway kami noon.
<laughs> Oo nga, 'di ba? <laughs>
Tinanggalan ko siya ng eyeballs na ikabit lang. Magaling yung doctor. <laughs> Di ba? Kasi ganun yung thinking ng kabit eh. Na hindi mo, kung talagang mahal niya yung misis niya, di ba?
Mm.
Hindi naman niya maghanap ng iba eh. Hindi niya maiisip na pwedeng manira ng pamilya, ganun.
Mm.
Kung talagang mahal niya yung misis niya at mga anak niya. So talagang hindi niya mahal. Kaya akong pinipili niya, di ba? May point. Meron naman point, di ba?
Mm. Correct.
Pero it doesn't mean kabisyo na gagawin mo yung mali. Nag-start sa mali eh. Alangan naman ituloy-tuloy yung mali.
Tama.
O, di ba? So sama-sama na tayo sa impyerno, ganun. <laughs> Di ba? Maglalaro kayo sa apoy. Ay, sa bagay, maglalaro kayo sa apoy.
Correct.
Practice na yun sa impyerno. <laughs> Never ending ang apoy. May forever ang apoy doon. Di ba? So, we're happy, Jayla, that you chose to go to the right path. Kasi, di ba, although, Mas maganda sana kung hindi ka na-fall eh.
Yes.
Kasi alam mo from the very beginning na may asawa at anak, 'di ba?
Mm.
Kaya lang naive eh. 'Di ba?
Tama.
Akala mo mabait lang sa'yo. Yun yung kagandahan dito sa kwento, dito sa reflection niya sa dulo na ang dami natutunan kay Chad na iwasan yung ganong klase mga lalaki kasi marami yan.
Mm. Mm. Tama, madaming bolero sa paligid.
'Di ba? Nakikinig ka ba? Oo, madami nakikinig sa ating bolero ngayon.
<laughs>
Nambibiktima ng mga, yan, 20-year-old. Diba?
Oo.
Nako, may bago na naman sa office. May bago mabibictimize.
Alam ko sino yung marupok, ganon.
Oo. Correct.
<laughs>
<laughs> Alam ko sino yung patanga-tanga. <laughs> Diba? So, ang natutunan mo at 20 years old, diba? At least natutunan mo, iwasan ng mga katulad ni Chad. And at the same time, yung susunod mo nga, diba?
Mm.
Susunod mo nga chance at love, diba? Eh, hindi naman iwasan yung mga katulad ni Jello, kundi maging mas matalino.
Tama.
'Di ba? Na huwag kaagad aasa, hindi porke mabait sa iyo ang isang lalaki.
Mm.
O kaya lagi kanyang hinahatid, o kaya lagi kanyang binibigyan ng advice. Ibig sabihin nun, agad, type ka niya. Tanda, ito ang natutunan ko talaga dyan, hanggat hindi niya sinasabi sa'yo, huwag ka talaga mag-assume, te, promise.
Correct.
<laughs> Kasi baka mamaya, ganun siya sa lahat ng babae.
Oh, sadyang sweet lang siya, gentleman.
Correct, may ganun eh. May ganun eh.
Minsan yung pagiging gentleman na ina-assume na, uy, gusto niya ako.
Ano, ina-assume. Hindi ba pwedeng pinalaki lang siya ng tama ng mga magulang niya?
Oo. <laughs>
Meron lang siya na 100 ang score niya sa GMRC?
Oo.
'Di ba?
<laughs>
Ganun yun.
Na saka may mga moves din ng mga lalaki na ganyan yung parang walang commitment.
Oo, mga ganon.
Oh, parang
Yan.
Oo.
playtime lang.
Oo, 'di ba?
Na dapat matansya mo yan.
Correct. Na dapat matansya mo. O, tignan mo yan.
Correct. Isang bagay lang natutunan ko dito.
Mm.
Huwag kang masyadong bibigay agad. Huwag kang masyadong marupok.
Mm-mm. Ay, nako.
'Di ba? Yung tipong natutuwa kami na natuto ka dito eh, no?
Mm-mm.
Yung pagkakataon na bigla kang hinilikan tapos bigla kang lumaban. 'Di ba may choice ka dun eh.
Oo. May choice ka eh.
May choice ka dun pero na sinabi mo na gustuhan ko, nasarapan ako.
May choice kang, alam mo, kakapanood yan ng mga pelikula eh.
<laughs> Oo.
Di ba yung mga pelikula nga ano, pipilitin, tapos kunyari ayaw, papalag.
Yan, oo, pipiglas-piglas kang ganon.
Oo, tapos gaganti na rin
Tapos
Tapos,
ng halik.
biglang manghihina.
Oo.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Di ba, aminin mo sa parteng yun, naging marupok ka.
'Di ba? Sabi nga natin na ang yung ganyang yung sexual ano ba tawag doon?
Mm.
Desire, oh yan, ng babae at lalaki ay magkaiba.
Desire. Oo.
Yung lalaki eh parang switch, isang pindot lang, mainit na agad.
Mm. Isang pindot lang, mainit na agad. Digital.
Correct, ang babae daw ay diesel, slow pick up o di naman kaya parang plancha.
Diesel. <laughs> Correct.
Hihintayin mo nang uminit, 'di ba?
Yan, yan, yan.
So ibig sabihin dun sa point na 'yon, 'di ba, meron eh.
May choice ka.
Meron talaga eh.
Mm. Marupok ka.
Marupok.
Bumigay ka.
Nalawayan eh.
<laughs> Bumigay ka.
Nalawayan eh.
Kung wala lang sa radyo, feeling ko hindi niya ano sasabihin niya.
Bumigay.
Gusto ko siya, magaling siya eh.
Magaling.
Eh oo, yun, binawi niya kasi nasa radyo eh.
Manuyo. Oo, yan.
Pero kung wala sa radyo, magaling talaga siya.
Yan, ganyan.
Diretsahan. <laughs> <laughs> Magaling umano, di ba?
<laughs> Ay, nako, kalurky.
And oo, aware ka dito eh. Aware ka na may asawa yung mga taong hinahalikan mo. Di ba yung mga taong pinagbibigyan o nilalabanan mo ng halik?
Mm-mm. Mm-mm.
Aware ka doon. Pero buti na lamang na bago pa lumalim, bago pa mapunta kung saan ang relasyon yung dalawa, yeah, doon kami natutuwa sa'yo.
Bago pa lumalim. Correct. Eh, pinigilan mo na. Diba?
Naging marupok ka lang pero nilabanan mo sa bandang huli.
Correct. Tama. Gumanti ka lang ng halik, pero pagkatapos nun, ang paglaban mo is wag na lang kasi may asawa ito.
Oo.
Sa inyong dalawa ba naranasan nyo yun?
Yan.
Yung hinalikan kayo na hindi nyo trip tapos biglang lumaban ka na lang?
Lahat ng hinalikan namin, trip namin eh. <laughs>
Si Nicole kasi sabik sa halik talaga yan eh. <laughs> Kahit ice tea iniinom eh. <laughs> Ay, humalik sa akin, lasing ako. <laughs> Pag hinalikan siya, laban! <laughs>
Oo, so
Yung pagkatapos ng halik, may nakakalat na lipstick sa pisngi. <laughs>
kasi noong mga panahon na yun, hindi pa uso yung mga ganito na hindi nabubura. Oo.
Dati halata mo, magaling sa halikan.
Oo.
<laughs>
Kalat-kalat dito. <laughs> Anyways.
Tama yun.
Ay, nako. Kasalanan naman to ng social media. I blame it again on social media.
<laughs>
Kasi ano eh, nino-normalize yung kabitan, nino-normalize yung sex, na it's just, eh, alam mo yun, na ano lang siya, pwedeng gawin ng kahit sino,
Mm. Yung pakikipaghalikan kung kani-kanino.
kahit hindi mo asawa, 'di ba?
Mm.
Yung mga ganun. Dati nung mga bata tayo, oh, may kaya akala ko dati nakakabuntis ang halik.
Oo. Mm.
Kasi pag may kissing scene si Dawn Zulueta at saka Richard Gomez, tas kasama ako sa pelikula, yan, 'di ba?
<laughs> Hihintayin kita sa langit.
Sinama ko na nanay ko manood.
<laughs>
Yung pagkakatakip niya talaga sa akin, talagang kulang na lang eh. Eh talaga wala kang ano, wala kang makikita.
Oo. Ngayon,
Ngayon, 'di ba? Parang it's out there. It's out there, kissing anyone, ganyan.
mm.
Kasi
Kasi kahit sa
Oo, <laughs>
social media na naman may kasalanan.
TV nga, di ba?
'Di ba?
Kahit daytime, gising yung mga
Oo, mga bata.
Correct,
bata, may mga ganong
Oo.
totoo.
eksena.
Totoo. It becomes normal. Yun yun eh. Yun yung nakakalurkay talaga sa mundo ngayon eh.
At natutuwa kami na yung mas nangibabaw yung ano, yung values mo.
Yung values, oo.
Totoo 'yun.
Kasi lagi mong iisipin, kung halimbawa nandito ka sa sitwasyon ni Jayla, 'di ba?
Mm.
Isipin mo yung anak. What if that yung anak nung kinakabitan mo, she adores her father.
Mm.
Alam mo yun?
Oo, tapos nandun ka nang himasok ka sa buhay nila.
Ganun ka. 'Di ba? Ang taas-taas ng tingin niya sa tatay niya. Alam mo 'yon? Tapos sisirain mo lang. Maninira ka talaga eh. Huwag kayong iyong thinking ng mga kabit na, eh kasi mahal niya naman talaga ako.
Ay, masaya naman kami sa ginagawa namin eh. Libre naman niya lagi eh.
Oo.
<laughs>
Oo. 'Di ba? Eh totoo naman din, pero doon na tayo sa tama pa rin, girl.
Tama. May gauge ka dito, ano, kabisyo.
Oo.
Kung alam mong nakokonsensya, binabagabag ka sa puso mo, may mali doon.
Eh kaya lang yung mga manhid na sa ganyan, partner.
<laughs> Sanay na kasi. <laughs> Professional.
Oo, yung mga sanay. <laughs> Professional mistress.
Di ba?
Nag-master's degree. <laughs>
Nag-masters, nag-doctorate. Oh my God, 20 years nag-aaral, pagiging kabit.
Wag ganon, wag ganon.
Wag. At the onset.
Oo.
Wag yung, kasi eventually kapag ka yung nasanay ka, magiging manhid ka na eh. Magiging manhid ka na sa feelings ng misis.
Correct.
Diba, lalaba ng ibang tao, 'di ba, magiging manhid ka na sa sermon ng tambalan.
Magiging manhid ka na sa mga sinasabi ng ibang tao.
So bago ka dumating pa dun sa point na yun na magiging manhid ka na, 'di ba, sa mali, kakahalik.
Magiging manhid na yung labi mo sa halikan, so iba yung hahanapin mo.
<laughs> Kahalik.
<laughs> Ayoko na ng halik, manhid na ako dyan. <laughs>
'Di ba? O, bago ka pa dumating doon, alis na. What can you say, Tanghenyo?
Tama.
Well, ang masasabi ko lang dyan sa mga kabit, sa mga mistress, yung hindi ko makonect na sinasabi nyo, mahal kayo ng lalaki pero sa asawa pa rin umuwi.
Yun.
Tandaan nyo, it's not about love kung bakit nangangabit yung lalaki. It's all about libog.
It's about, oy.
It's totoo yan. It's all about
Totoo.
Oy.
sexual na ano.
Pero alam mo, Tanghenyo, yung mga kabit, ito na yung mga, kasi madami akong friends sa kabit. <laughs>
Buti na lang tumiwalag ka na sa kanila. <laughs> Kaibigan mo pa sila hanggang ngayon?
Ah, hindi na. Hindi, charot. Hindi, charot lang. Hindi, wala akong masyadong, kasi birds of the same feather flock together. <laughs> Hindi, oo, mahuhusga sa, may mga ano, ang sinasabi nila is, ay, hindi, ayoko na lang.
Mahuhusgahan ka, sige.
<laughs> Ayoko na lang. Kasi nagja-justify eh. Wag na. Tama yun. Doon na lang. Hindi ka inuuwian, 'di ba? Hindi ka niya love. Yun lang yun. Ganun lang kasimple.
Gusto mo ba yon?
Gusto mo yun?
Diba?
Lagi,
Oh, second
Physical, physical lang.
oo.
option ka.
Lagi kang pangalawa sa lalaking lagi mong inuuna. Oh.
Kung sasakyan pa,
Tama.
Unfair.
spare tire ka.
Oo.
Pag na-flat lang, saka ka lang gagamitin.
Ulit-ulitin namin, taga Paranaque ka, ang daming SM na malapit dyan. Magmo-mall kayo, Marquee Mall Pampanga. <laughs> Para lang hindi kayo makita. O ganun ka-complicated.
Diba? Kung inaakala mo masaya ka sa relasyong yan na tinuturi kang kabit, akala mo lang yan. Magulo kung tutusin. Di ba pag uwi mo ng bahay, nangungulila ka, minsan nga nag-iiyak ka pa. Pag nag-demand ka ng oras sa taong yun, hindi ka pagbibigyan kasi iunahin niya yung pamilya niya.
O, tingnan mo.
Gusto mo ba yun? Masaya ba yun?
O, tingnan mo.
Hindi, di ba? Oh.
Naka ready ready ka na. May ano, may kemehan kayo, ganyan.
Oo, bago suot ang panty, ganyan.
Oo, bago. Eh, nilagnat yung anak.
Oo. Oo.
Oh.
Kaya graduation, may award sa school.
Oh, may award sa school. O kaya yung misis biglang nagsuka or whatever.
Oo. Oo.
Oh, ay ano ngayon yung bago mong pante?
<laughs>
<laughs> Wala na yan, friend. O ganun lang yon.
Hindi masaya, di ba?
Wag mong hayaan maging pangalawa ka sa taong lagi mong inuuna, ha?
Correct ka.
Oh, good luck. Thank you. Thank you, Jayla, for sharing your story. And we are happy na ikaw ay
Nasa tamang landas.
nasa tamang landas. Go, go, go ng bonggang-bongga. Batiin ko lang ng happy, happy, happy birthday si Miss Remy Nalia sa nakatutok ngayon. Thank you for tuning in. Enjoy the rest of your day, mga kabisyo. You may email us your stories, mahiwagangburnaystory@gmail.com.
Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na!
Gotta go, mga kabisyo. Bye-bye. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Yun!
Yun!
Ang programang walang problema, Hey Tambalan Na!
Love lang. Always your number one FM radio station. Love Radio.